Anong ganap sa mundo ng showbiz? Akala namin ay papunta na sa kasalan ang 5-year relationship nina Justin Cuyugan at Dawn Chang. Pero pinagdududahang hiwalay na ang dalawa dahil makahulugan ang mga post ng aktor sa kanyang Instagram. Quotes tungkol sa traits ng mga taong narcissist ang mga post ni Justin. Ilan naman sa mga yon ay tila may patama kung kanino. Samantala, deleted na ang halos lahat ng mga picture na magkasama sina Justin at Dawn sa kani-kanilang IG accounts. Nag-chat kami kay Justin para kumustahin at tanungin na rin siya tungkol sa sinasabing hiwalayan nila ni Dawn. Sagot ng aktor, "I'm okay. Hoping lang na mas mapansin ng mga tao yung awareness kesa sa breakup." Ang tinutukoy ng aktor ay ang mental health awareness na kailangan daw malaman ng tao. Paglilinaw pa ni Justin na hindi patama kay Dawn ang mga post niya. Awareness lang daw talaga ang mga yon. Anong masasabi mo sa balitang ito?